Mookie! Nay, ano nangyari sa'yo? Yung susi po nandun po sa stuffed toys. Nay! Mami, please!
Bakit ba ayaw mo kaming tantanan, ha?
Flor?
Hello, Mang Ando. Naka-ready na ba yung isang rest house? Hindi na ako babalik sa ancestral house. May iba nang nakakaalam nun.
Yes, ma'am. Naayos ko na po ang rest house.
Good. Ayokong may ibang makakaalam ng tungkol sa bagong rest house na to.
Opo.
Emma? Emma? Nay! Nay!
Hmm.
Nay, si Emma po.
Ah, may nahanap si Emma. Eh, nakita ko, sabay kayong pumasok ng kwarto.
Eh, umalis po yata.
Abay, malay ko rin. Nakatulog ako dito. Hindi ko napansin. Grabe naman yan si Emma. Kaya itong oras ng gabi, saan siya pupunta?
Dad! Nakita ko si Mookie, nakakadena siya na parang aso. Hindi man niya sabihin pero nanghihingi siya ng tulong. Wala akong nagawa. Tulungan natin siya. Halika na.